Limos. Palimos po. Palimos po. Palimos po ng makakain. Madilim na at hindi pa rin naka, nakaluluto ng hapunan si inay namin. Hinihintay pa si itay makauwi, dala ang salaping pangkain. Palimos po ng makakain. Yung makatatawid sa gutom namin. Yung makapagkakalma sa aming kumakalam na mga tiyan, makapagtatapal sa mga sikmurang tilang binutasan, makapagkikimkim sa nangangayayat na mga katawan. Palimos po ng bagong mga damit. Yung sa lamig ng gabi ay bibigyan ako nito ng init, yung, yung walang butas, yung buo. Yung kahit na makita mo akong nakahubad, ay suot ko pa rin ang mga ito dahil hindi ito ang kahulugan ng hubad, hindi ito ang kahulugan ng hubo, at hindi lang ito ang balot na kailangan ko, palimos po ng mga libro. Yung may mga pahinang palalawakin ang kaalaman ko, yung bawat pilas ay bubuksan ang mga mata ko sa kasakiman mo. Yung tutupad sa mga pangarap ko. Palimos po. Palimos po ng makakain, palimos po ng damit, palimos po ng libro, palimos po ng bagong bahay. Yung hindi na ako mauulanan dahil nga nasa loob na ako, yung hindi gawa sa kinakalawang na yero, yung apat ang dingding, yung matibay ang sahig, yung may kamang sasaluhin lahat ng aking hinanakit, yung naaarawan, yung may pakiramdam ng tahanan, palimos po ng bagong bahay, palimos po ng bagong buhay, yung maginhawa, yung hindi malupit, yung payapa, yung hindi masakit, palimos po ng bagong mga kamay, yung dalisay, yung walang bahid ng sala, yung pawa, yung hindi magmimistulang bilangguan sa gitna ng simbahan kapag ako ay nagdarasal. Humihiling, habang mapaklang sinusumpa ang may kapal, palimos po ng bagong mga paa, yung hindi bugbog sa paltos, yung walang galos, yung hindi pa nahahaplos ng maligasgas na kalsada at nakakalyo nito. Gusto ko ng mga paang marunong huminto, palimos po ng kabataan. Sampung taon pa lamang ako at sampu na rin agad ang aking inaalagaan. Bigyan ninyo ako ng laruang pambata, hindi yung pangmatanda na masama sa aking mga baga. Palimos po ng kabataan, palimos po ng kinabukasan, yung bukas na maaasahan, yung bukas na maaasahan, hindi yung, hindi yung bala sa ulo o agos ng dugo o hiwa sa tagiliran ang sasalubong sa aking bagkus. Pamumuhay na walang pag-aalala.
Yung walang pangako ng pandurusa o pagkabahala o pagkabalisa, yung may matinong hanap buhay. Yung walang mapapanganib sa amin dahil sa negosyo ni tatay. Sa negosyo ni tatay, yung walang mapapanganib sa amin dahil sa negosyo ni tatay. Sa negosyo ni tatay, dahil sa negosyo ni tatay, palimos po ng hustisya! Hustisya, yung may makatarungang pagpasya at paghusga! Hustisya, makatarungang pagpasya at paghusga, yung hindi na lang basta-basta nagnanakaw ng buhay. Nay, pinatay nila si tatay! Bakit nila pinatay si tatay? Nay, pinatay nila si tatay! Bakit nila pinatay si tatay? Nay! Palimos po, bagong boses, yung maririnig, yung pakikinggan, yung hindi maglalaho kahit kasabay pa nito sa damakmak na sigaw na nagsasabing wala akong halaga. Ako ay mahalaga. Kami ay mahalaga. Ibaon mo sana yun sa puso mo. Ipagsiksik sa utak kahit sarili mo lang naman ang iniisip mo. Ayaw ko na sa ganito. Ayaw na namin sa ganito. Pagod na kami sa ganito. Pagod, na pagod, na pagod na ako. Palimos po. Palimos po. Palimos.